Hello guys, ayan. Ito yung handa ng aking anak. Ayan. Merong chicken. Ayan. Lahat yan guys, luto ng <laughs> asawa ko. Ayan. Hindi pa tapos yung chicken guys. Marami pa. At meron ding siomai. Kaso wala pang ano guys, wala pang sausawan. At itong ating pansit. Ayan, ang daming niluto ng asawa ko na pansit. Ayan. Hindi pa ano guys. Hindi pa nalagay lahat guys. Ayan, simpleng handa. Ayan. Ayan, hindi pa na ano, hindi pa nalagay yung mga lahat ng pagkain guys. Ayan, meron lang akong simpleng ano, decoration dito. Ayan, sa my kitchen. Ganyan lang, simple lang. Simpleng decoration. Ayan. Ayan. Meron din tayong ano doon, fruits. Hindi ko na inano, hindi ko na binalatan yung ano, pinya. Marami na eh, wala na rin naman kakain pagka ganun. Kaya, ano lang. Ayan guys, ito po pala yung niluto ng asawa ko na pork lechon. Ayan, malapit na pong maluto. Yummy, yummy. Ayan, ang crispy pa naman ng kanyang balat guys. Ayan, sa mga mahilig dyan ng lechon. Ayan, sarap. At meron ding pinapaitan. Ayan. Dahil malamig ang weather namin dito. Ayan. Tamang-tama, may pinapaitan guys. Ayan. Tapos dito, ito yung pinaglutuan ng siomai. At ayan, meron pang ano guys. Ayan. Chicken. Daming niluto ng asawa ko guys na chicken. Yummy, yummy. Ayan. Kain tayo guys, kain tayo. At ayan na guys, ito na yung aming simpleng handa. Ayun, merong lechon. Ayan. Lahat to guys, luto ng aking asawa. Ayan. Ang sarap ng balat ng lechon guys. Sarap talaga. Crispy crispy. At ito naman yung chicken. Ang dami niyang nilutong chicken guys. Ayan. Daming chicken. Kami-kami lang naman guys. Hindi na kami nag-ano pa. Ano lang. Family lang ng asawa ko. Uh, relatives lang niya. Ayan yung pansit. Siomai. Ganyan. At ito naman yung ano ko guys. Yung Niluto ko kagabi. Ayan, yan yung niluto ko kagabi, guys. Ayan, malaki yan, malaki. Ayan, at ito naman yung ice cream cake. Ayan, ice cream cake yan, guys. Ayan. Yan yung cake ng aking anak. Ayan, ice cream cake kasi gusto niya ng ice cream. Ayan. Ayan, ganyan lang. Ayan yung handa namin. Ayan, simple lang. And thank you. Ayan. Thank you, thank you for watching. See you again on my next videos. And bye-bye.